Thank you. Now, I mentioned earlier that the rosary is not a simple prayer. It's a prayer that teaches us different stories of what happened to Mama Mary and Jesus. And those stories are put together and called mysteries. Can you show your mouth in the screen and say mysteries? Very good. I thought okay, good job. So most of you. Now, children, there are four mysteries. Can you tell how many? How many? How many? Four. Show me, show me. Four. There are four mysteries. But in each mystery which we will learn when we go to higher grades, in each mystery there are five parts. How many parts are there in each mystery? Five. But we will only learn the meaning of these four mysteries. We will not yet learn the part. Okay? I am understood. Now let's start with the joyful mystery. Okay, I
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And ito, pag-usapan natin ngayon, mga kababayan, itong ginawa ni VP Sara or Vice President Sara Duterte dito sa mga congressman, mga kababayan. Oh, ano yung katanungan natin ngayon? Ito sasagutin natin. Oh, VP Sara or mga congressman Leila Delima at Makabayan Bloc, hulog na ba dito sa patibong ni Vice President Sara Duterte? Oh, I think alam naman nating lahat kung ano ang ginawa ni Vice President Sara Duterte, mga kababayan. Ito pag-usapan natin ng mabilisan. Teka lang, pakita muna natin yung chat box natin dito para makapag-comment kayo dito ha. Ito. Ito pag-usapan muna natin bago natin i-share ito. Papakita itong video, mga kababayan. Ito. Unang-una, of course, tanong natin, pwede ninyo i-comment dyan kung ang mga sagot ninyo. Okay? Unang katanungan natin dito, may tiwala pa ba tayo dito sa House of Representatives? Okay? Sagot niya dyan. O, kung may tiwala pa kayo dyan, comment ninyo. Kung wala na, comment pa rin ninyo. Kasi ako personally, mga kababayan, at sa mga nakikita ko sa lahat ng tao, dahil dito sa nangyayaring korupsyon sa DPWH, nakikita natin na ang taong bayan, ang totoong taong bayan ay nawawalan na ng tiwala dito sa House of Representatives.
Okay? At unfortunately, mga kababayan, kasi nga hindi makapasok-pasok si Chel Diokno at si Leila de Lima at ang mga Makabayan Bloc, mga kababayan, sa Senado, o nandito pa rin sila sa House of Representatives. And most likely, alam naman natin kung anong kalakaran nila dyan, mga kababayan. Okay? O, nanggugulo lang yan karamihan dyan. Okay? Pilit silang gumagawa ng batas niya kunwari para daw sa taong bayan, yet alam naman natin pinoprotektahan nila yung interest ng grupong nire-representa nila. Okay, ito nga mga kababayan, oh, nung deliberation sa plenary ng budget ng Office of the Vice President, alam naman natin hindi nakadalo si Vice President Sara Duterte. And of course, alam din natin kung saan pumunta si VP Sara nung time na yon. Eto ngayon. So ano ngayon ang plano na ni Leila de Lima at ng Makabayan Bloc? Okay? Ito, pakinggan natin, mga kababayan. Ito ha.
At piling items sa maintenance and other operating expenses. Pero ang gusto ng Makabayan Bloc, itira lang ang pasahod na tinatayang aabot sa 153 million pesos.
Oh. Sweldo lang daw ang ititira, mga kababayan. Oh. Sa Office of the Vice President. Okay? Imagine niyo yan. Kung hindi bigyan ng budget ang Office of the Vice President, ano ang purpose ng mga empleyado dyan? O, nahiya pa sila, ibigyan lang nila ng zero. Ano pang or sino pang papasweldohan kung in the first place wala namang magiging trabaho yung Office of the Vice President, mga kababayan? Ito, patuloy natin.
Kami po sa minority o ilan sa mga minority, ayun po yung aming stand para hindi naman maapektuhan yung mga personnel, the salaries and the benefits of the personnel and some operational expenses of the Office of the Vice President.
Pambayad lang sa sweldo, lalo ng mga empleyado ng opisina. Eh, MOOE ang laki ng budget ng OVP. Kasama dun yung mga pag-travel as well as other programs that they have.
Hindi nagustuhan ilang tag-minorya hindi punta ni Vice President Sara Duterte sa plenary deliberation sa budget ng OVP.
Actually, sa ginawa ng Vice President na naglagay ng mga kondisyon na imposibleng matupad ng Kongreso bago siya lumitaw, essentially ng mensahe niya sa Kongreso. Hindi siya interesadong pagtanggol at i-justify ang hinihingi budget sa taong bayan.
Nasasanay na nag-impose ng kanyang kagustuhan. Yun po ang hindi ko nagustuhan. If hindi niya kaya na respetuhin individual members ng House of Representatives, at least man lang magpakita siya ng respeto sa institusyon.
Sinusubukan namin kunin ang pahayag ni Vice
Ito po muna natin dyan, mga kababayan. Anong pinapalabas nila dito? Ito pag-usapan natin. Maiksi lang yung magiging video natin, mga kababayan, na analyze lang kasi ito kahapon o kagabi yata ito lumabas na balita na talagang nagdesisyon si Leila de Lima at ang Makabayan na i-pursue talaga nila yung pagkaltas o pagtapyas ng budget ng Office of the Vice President. Ito nga, either MOOE lang or maintenance and operating lang expenses ng Office of the Vice President or yung sahod ng mga empleyado niya. So yun na, bakit iiwanan ng pangsweldo ng sahod ng tauhan ng Office of the Vice President kung in the first place hindi mo naman bibigyan ng pondo yung opisina niya na kung saan makapag-implementa sila ng kanilang mga proyekto para mayroong trabaho yung mga empleyado? Okay, so ano pang gagawin doon ng mga empleyado kung in the first place wala man silang ma-implementang proyekto? So ito, mga kababayan, unang-una kasi nga raw hindi nila nagustuhan. Nako mga kababayan, kailangan pa ba talaga nilang magustuhan yung gagawin ng VP Sara para bigyan nila yung pondo ang Office of the Vice President? Oh, porket na-touch yung ego nila, mga kababayan, sa ginawa ni VP Sara. Unang-una, mga kababayan, sa tingin niyo ba hindi alam ni VP Sara na yung request niyang padaluhin ang presidente sa deliberation, budget deliberation, at i-lift yung bulletin, lookout bulletin ng kanyang tauhan ay mapagbibigyan yun? Sa tingin niyo ba, umaasa si VP Sara na mapagbibigyan yon? Most likely, mga kababayan, alam na ni VP Sara na sa dalawang request niya, hindi yun mapagbibigyan. Yet, pinuna pa rin ng House of Representatives. Binigyan pa rin nila ng diin or value yung request ng Office of the Vice President, mga kababayan, na kung saan pwede naman talagang i-reject nila yan. Sabi nga ni Congressman Erice, mga kababayan, huwag na nating pansinin yan. May choice naman yung House of Representatives na hindi pansinin yung request in the first place. Request lang naman yan, mga kababayan. Oh, eto ngayon. Okay? Kasi, mga kababayan, bakit ginawa ni VP Sara yan? Test po yan sa House of Representatives. Kasi, sa panahon ngayon, mga kababayan, napatunayan ni VP Sara na yung kanyang mga sinabi last year tungkol dyan sa House of Representatives ay totoo. O, di ba? Anong sinabi ni VP Sara? Sinabi niya dalawang tao lang nagkokontrol ng budget ng bansa natin, Zaldy Co at Martin Romualdez. At minamaniobra nila yan. Yung NEP ng presidente, minaniobra, ni dinagdagan, lalagyan, maraming insertions, at anong mangyayari? Kinukuha pag-release ng budget. Diba? Marami sa atin hindi naniwala kay VP Sara last year kasi sinisiraan si VP Sara. Ngayon, lumabas itong lahat, maraming nakarealize na yung sinabi ni VP Sara last year ay totoo.
So ngayon, mga kababayan, kung napapansin ninyo, ako personally, ito napapansin ko, mas naniniwala pa ngayon yung taong bayan dito kay Vice President Sara Duterte compare dito sa House of Crocodiles. Ah, di ba? So ito ngayon, yung test ni VP Sara. Oh, ito yung request ko. Kasi in the first place, sirang-sira na ang reputasyon ng House of Representatives. In the first place, wala na silang karapatan na mag-demand sa Office of the Vice President na pumunta dyan at i-defend yung budget niya. Kasi kung titignan natin, mga kababayan, ang liit lang ng pondo ng Office of the Vice President na ni-request compare doon sa Office of the President at compare doon sa mga ninakaw nila na pinasok sa DPWH. Ngayon, mga kababayan, eto nga, paano naging test? Kasi kung titignan natin, nag-request lang si VP Sara, ito, padaluhin niyo presidente. I-lift ninyo yung ban or bulletin lookout ng mga empleyado ko o ng mga tauhan ko. Tingnan niyo anong nangyari, anong ginawa, anong response ni Leila de Lima at ng Makabayan Bloc. Di ba? Daldal ng daldal. Tinanggalan ng pondo ang Office of the Vice President or planong tanggalan. Di ba? Kung titignan natin ng mabuti ito, mga kababayan, Office of the Vice President nga ba lang ang tinanggalan nila ng pondo or yung taong bayan ang tinanggalan nila ng benepisyo rito? I-comment ninyo dyan, mga kababayan. Dito sa aksyon ni VP Sara, pinalabas niya dito ang totoong pagkatao ni Leila de Lima at ng Makabayan Bloc. Paano? Kasi, oh, palaging sinasabi ng Makabayan Bloc at ni, including Leila de Lima, of course, hindi natin masabing kasali si Leila de Lima dyan sa Makabayan Bloc, ha? Yet, anong palagi nilang sinasabi? Para sa taong bayan. Oh, in fact, sukang-suka na nga tayo, mga kababayan, na every time marinig yan galing sa kanilang bibig. Palagi nilang sinasabing taong bayan. Para sa taong bayan. O, pakinggan ninyo yung mga interviews ng Makabayan Bloc. Palagi yung sinasabi, para sa taong bayan. So ito ngayon, dito sa pagtapyas ng pondo ng Office of the Vice President, sinong magdudusa dito? Ang taong bayan o si Vice President?
I-comment nyo dyan, mga kababayan. So most likely, hindi si VP Sara magdudusa dito. Kasi, tapyasan man nila ng pondo ang Office of the Vice President o hindi, Vice President pa rin si VP Sara, mga kababayan, next year. Matuloy man ang impeachment niya next year, 2026, hanggat hindi magkaroon ng desisyon ang Senado, Vice President Sara, Vice President pa rin si Sara Duterte next year, mga kababayan. Okay? So, assuming talagang ang ibibigay nila ay pansweldo lang ng empleyado ni VP Sara, most likely, mga kababayan, pwede pa rin gawin ni VP Sara na tanggalin yung mga empleyado niya at gamitin yung pondo or ibang pondo para sa mga proyekto. Pero of course, most likely, magiging violation yan doon sa GAA kasi ganyan yung sa GAA. Kung anong naka-allocate na, dapat yan yung sundin mo. So, halimbawa, empleyado, naka-allocate sa mga empleyado. So, dapat yan din yung sundin mo. Di ba? Pero yun nga, paano ka pa magsisweldo ng empleyado in the first place? Wala naman yan silang gagawin. O, so ito yung lalabas, mga kababayan. Vice President pa rin si Sara Duterte next year. Wala silang magiging proyekto. Hindi nila maimplementa yung kanilang proyekto. Yung mga posibleng makabenepisyo sa kanilang proyekto, anong mangyayari? Eh di, tutunganga na lang. Ngayon, sinong ibi-blame nila? Ibi-blame ba nila si VP Sara? Ngayon, anong iisipin ng taong bayan, yung totoong taong bayan? Magagalit ba sila kay VP Sara dito? Ha? Magagalit ba sila dito kay VP Sara kasi hindi nag-implementa ng kanyang mga proyekto? Most likely, mga kababayan, hindi sila magagalit kay VP Sara. Saan sila magagalit? Dito sa grupong nagtapyas ng pondo ni VP Sara. Oh, magandang hapon dito kay Demi Almodovar. Magandang hapon sa iyo, ma'am. Oh, tao ang mawawalan, hindi si VP Sara, kaya ikaw, Dilimaw. <laughs> Dilimaw talaga, no? Tumigil ka kakangawa, wala kang natutulong. Agree ako sa iyo, ma'am. Kaya nga ito, pinag-usapan natin. Hindi si VP Sara ang magdudusa dyan. Ha? Kasi ang dali lang naman i-explain ni VP Sara. Kapag may lalapit sa opisina niya, hingi ng tulong, matutulungan pa rin naman niya. Paano? I-endorse niya. Gagawa lang siya ng letter. I-endorse niya sa DSWD. O, ma'am, punta kayo dito. May letter ako, endorsement. Yung tao, matutulungan pa rin. Di ba? Yet, Ano? Ang masisira dito, itong mga grupong nagtapyas. Hindi nga lang maimplementa ni VP Sara yung iba. Halimbawa, yung pamimigay ng school supplies sa mga kabataan, yung pagbisita sa mga indigenous people sa mga liblib na lugar. Hindi nga lang niya maimplementa. Yet, yung mga taong gustong yung pumupunta sa opisina, nanghihingi ng pondo, nanghihingi ng tulong financial, o, pwede nila ma-endorse doon sa iba't ibang ahensya. O, hindi pa rin nila masisira ang pangalan ni VP Sara kasi pwede na i-explain, ma'am, pasensya na. Wala itong pondo kasi tinapyasan ni Delima. O, sino masisira ngayon? Si VP Sara ba o ang House of Representatives? So most likely, mga kababayan, mas lalong masisira dito ang House of Representatives sa kanilang ginagawa. So ito ngayon, ito kung hindi ito mapag-isipan ng mabuti ni House Speaker, sino ba yung pangalan na yan? Bojie Dy. Ah? At bibigay sila dyan sa gusto ni Delima at ng Makabayan Bloc. Ah? Mas lalong masisira ang pangalan ng House of Representatives dito. Hindi talaga mare-restore nila yung pangalan nila dito, mga kababayan. Akala siguro nila nang dahil dyan sa plano nila kay VP Sara, ma-restore nila, hindi, mga kababayan. Kahit papustahan pa tayo dito, sila pa rin masisira dyan. Kasi in the first place, mga kababayan, alam ng taong bayan din na hindi dumalo si VP Sara sa hearing o sa budget briefing, sa plenary, kasi nandun siya sa Cebu tumutulong sa mga nasalanta ng lindol. Di ba? So ngayon, tingnan yung mga comment section tungkol dyan. Ano ang sinasabi ng taong bayan? Oh, hindi sila nagagalit kay VP Sara, nagagalit sila dito sa mga taong or mga group na to na alam naman na politika ang pakay. Kung totoong nag-iisip sila sa taong bayan, ha? Ang gaganda ng proyekto ng Office of the Vice President, mga kababayan. Ako nga personally, nakabenepisyo ko libreng sakay lang ng bus. O, malaking tulong na yan. Di ba? Kasi hindi mo naman i-expect. O, napadaan lang yung bus. O, di sumakay ka, di libre. O, di ba? Maliit lang yan, pero again, malaking, malaking tulong na. O, how much more yung nagbibigay ng school supply sa mga liblib na lugar? Yet, itong mga nagkunwaring para sa taong bayan daw yung aksyon nila, ngayon talagang lumabas ang totoong kulay nila na talaga sila ay hindi para sa taong bayan, kundi para sa kanilang personal na interes.
I-comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. Okay? So, dito lang po muna tayo. And maraming maraming salamat sa mga nanonood. Oh, at sa nag-comment. Oh, isa lang nag-comment natin, si Ma'am Demi Almodovar. Oh, siya nga, oh, alam niya kung anong ginagawa dito ni Delima pa yung tawag niya at ng Makabayan Bloc na alam naman natin, kilala naman natin kung sino sila, mga kababayan. Mga nagkukunwaring anghel, no? Pero alam natin kung anong totoo. Di ba? So, paki-like po and share ng videos natin, then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.